Marami ang nagtatanong, lalo na ang mga baguhan sa pagpapalahi ng Nokis, kung bakit may mga breeder na sobrang pinapahalagahan ang tinatawag na imported F one, na ang ibig sabihin ng F one ay first generation o unang anak ng mismong imported na breeders mula sa Amerika. Maraming beses nang lumabas ang tanong kung pareho lang naman ang pangalan ng lahi na binebenta ng mga matagal ng breeder dito, bakit mas mahal at mas pinagmamalaki pa ang mga imported F one? Sa video na ito, eh, lalantad natin ang sagot. Hindi ito para makipagkompetensya sa sino man, kundi para malinawan ang lahat sa tunay na halaga ng imported F one at kung paano sila dapat gamitin sa isang breeding program. Unahin natin ang idea ng original na vigor o yung vigor na tinatawag nila. Ang isang F one o direct na anak ng imported na tandang o inahin ay nagtataglay ng sariwang sigla at lakas. Pero bakit? Dahil yan sa mismong magulang nila ay pinalaki, hinubog at sinanay sa ibang klima at kondisyon, partikular sa Amerika, kung saan matagal ng pinong-pinong ginawa ang seleksyon. Ang klima, nutrisyon at sistema doon ay ibang-iba sa karaniwang kalagayan sa Pilipinas. Ang magulang ng F one ay lumaki sa environment na puno ng hamon at striktong breeding program. Kaya ang kanilang mga anak ay nagdadala ng mas matibay na resistensya at mas malinaw na pagkakakilanlan ng lahi. Ibig sabihin ay buo pa ang lakas ng kanyang lahi. Hindi pa siya gaanong nadadagdagan o napapahina ng sunod-sunod na pagpaparami. Ito ang dahilan kung bakit maraming breeder ang naniniwalang mas sariwa at mas buo ang genetic package ng imported na F one kesa sa mga pangalawa, pangatlo o pang-apat na henerasyon na nakapalibot na dito sa ating bansa. Kapag lumayo na sa F one, mas mataas ang tsansa na pumasok ang inbreeding depression kung hindi ito maingat ang sistema ng breeding na ginamit. Mahalagang maintindihan din ang punto tungkol sa inbreeding depression. Kapag ka pinaparami ang mga kamag-anak ng paulit-ulit at hindi masyadong mahigpit ang pagpili at pagtanggal ng mga may depekto, unti-unti nang humihina ang mga anak. Mas maliliit sila, mas mahina ang fertility, at mas madaling tamaan ng sakit.
Ang kagandahan sa paggamit ng imported na F one ay mas mababa ang risk na agad silang tamaan ng ganitong problema. Bakit? Dahil ang mga magulang nila ay madalas galing sa magkakalayong linya na pinili at inalagaan ng mga kilalang breeder sa Amerika. Ibig sabihin, mas malawak ang genetic base na pinagmulan nila kumpara sa mga lokal na F two o F three na maaring paulit-ulit ng magkakaugnay ang kanilang lahi. Ngayon may nagsasabi na hindi naman ibig sabihin na imported mas magaling. Totoo talaga yon. Hindi lahat ng imported ay otomatikong dekalidad, pero kung pinag-uusapan natin ay imported na F one na galing sa breeders na may mahabang kasaysayan ng selection at consistent na produksyon ng mahusay na lahi, ibang usapan na yon. May pedigree, may reputation at may, at may dekada ng matinding pagpipino ang nakabackup sa mga F one na to. Ang mga baseline na ginagamit ng maraming malalaking pangalan dito sa Pilipinas ay halos lahat nagmula rin sa imported na seed fowl. Ibig sabihin, matagal nang napatunayan ang halaga nila bilang pundasyon ng matibay na strain.
Kung babalikan natin ang mga imported na linyada mula sa Amerika ay hindi lang basta napili dahil sa pangalan. Ang bawat broodstock o mga panlahi ay dumaan sa matinding selection sa itsura, tibay ng katawan at performance. Sa bawat henerasyon, tinatanggal ang mahina at pinalalaki ang mga pinakamahuhusay. Kaya kapag ka sinabi mong galing ang broodstock sa kilalang breeder sa U S, at iyon ang ipinamamana sa mga anak nilang F one na dumadating dito.
Hindi ibig sabihin na bumili ka ng imported F one ay tapos na ang gagawin mo. Ang tunay na sikreto ay nasa paggamit mo sa kanila. Ang imported F one ay magandang gamitin bilang pampasariwa o pampapuro at pang-improve din ng lahi na meron ka na. Para silang bagong gasolina na ipapasok sa makina para muling lumakas ang andar. Pero kung hindi mo alam ang sistema ng pagpapalahi tulad sa tamang inbreeding, line breeding, o infusion, mauuwi lang din sa magulo ang magiging palahi mo kahit na imported pa ang pinagmulan. Maraming breeder ang nagkakamali dahil iniisip nila na sapat na bumili ng imported F one at ipares kung kani-kanino. Ang katotohanan, ang imported F one ay dapat gamitin ng may malinaw na plano.
Halimbawa, kung ang broodstock mo o yung mga panlahi mo ay medyo mahina na ang sigla, pwede mong i-infuse ang imported F one para ibalik ang lakas. Kung ang linyada mo ay nawawala ang consistency sa itsura o tibay, pwede mong gamitin pampapuro ang imported F one dahil dala nila ang mas sariwang genes mula sa pinagmulan. Ang nakukuha dito sa Amerika, pareho na ang kalidad. Halimbawa, kung bibili ka ng kelso dito na ilang henerasyon ng paikot-ikot na sila-sila lang din, baka malayo na sa itsura at tibay ng orihinal na kelso. Pero kapag ka kumuha ka ng F one na direktang anak ng mga imported na kelso na broodstock, mas malapit sila sa orihinal na karakter at consistency. Kaya nga ginagamit sila na pang-refresh at, uh, pambuo na rin ng strain. Isa pa, dapat alam ng breeder na ang F one ay hindi pa consistent sa performance o itsura. Natural na may halo pa rin sila, lalo na kung iba ang pinagmulan ng ama at ng ina. Ang trabaho ng breeder ay ipasa sila sa tamang sistema o padaanin sila sa tamang sistema ng breeding hanggang lumabas ang tunay na katatagan. Dito pumapasok ang papel ng disiplina. Dito nagiging mahalaga ang matinding selection at pagtatala sa bawat resulta. Kung susumahin ang imported F one, eh may apat na malinaw na bentahe. Una, dala nila ang original na vigor ng lahi mula sa ibang klima at matinding programa ng breeder sa Amerika. Pangalawa, mas mababa ang risk ng inbreeding depression kumpara sa F two o mas mataas pa. Pangatlo, galing sila sa broodstock na pinili at pinalakas ng kilalang U S breeder sa loob na maraming dekada. Pang-apat, sila ang ginagamit bilang pampapuro, pampasariwa, at pang-improve ng mga strain dito sa Pilipinas. Pero uulitin ko lang, no, hindi sila magic pill. Hindi sapat na magkaroon ka ng imported F one kung wala ka namang malinaw na plano sa breeding. Kung gagamitin mo lang sila ng walang direksyon, mauuwi rin sa kalituhan at pagbaba ng kalidad. Ang tunay na halaga ng imported F one ay nasa kamay ng breeder na marunong gumamit ng sistema. Kaya kung ikaw ay baguhan at iniisip mong bumili ng imported F one, ang unang hakbang ay aralin muna ang tamang pamamaraan. Matutunan ang inbreeding at kung paano ito maglalak ng katangian.
Intindihin ang line breeding at kung paano ito nagpapatatag ng strain. Alamin ang family infusion na tinatawag at kung paano ito nagbabalik ng sigla na hindi bumabasag sa consistency. Kapag alam mo ang ito, doon lang na tunay na makakatulong ang imported F one sa programa mo. Ang imported F one ay hindi simpleng pang-display lang, hindi rin sila garantiya ng instant na pagwawagi sa ibabaw ng ruweda. Sila ay materyales na may mataas na halaga kung gagamitin sa tamang paraan. Ang tanong ngayon, kaya mo ba silang gamitin ayon sa disiplina ng isang tunay na breeder? Kung oo, malayo ang mararating ng iyong mga palahi. Kung hindi, baka mauwi lang sa pagiging dagdag gastos at hindi magbigay ng tunay na resulta. At sa huli, tandaan natin na ang pagpapalahi ay hindi lang tungkol sa pangalan ng lahi. Hindi rin ito tungkol sa galing ng isang tandang o inahin lamang. Ito ay tungkol sa buong pamilya ng consistency ng lahi at sa sistema ng breeder. Ang imported F one ay nagbibigay ng malaking bentahe dahil dala nito ang sigla, linaw at pedigree mula sa pinagmulan. Ngunit nasa iyo pa rin kung paano mo sila gagamitin. Kung gusto mong umangat ang iyong programa, huwag kang aasa lang sa pagbili. Ang tunay na yaman ay nasa disiplina ng pagpili, sa sipag ng pagtatala at sa, at sa lakas ng loob na magtanggal ng mahina. <clears throat> Kapag pinagsama ang imported F one at ang tamang sistema, makakabuo ka ng strain o palahi na hindi lang matatag, kundi tunay na maasahan hanggang sa susunod na henerasyon. Ayan mga Lods, hanggang dito na lang ang video na to. At sana uh, kahit paano meron kayong napulot o may natutunan. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mo namang kalimutan na mag-subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng ating mga future videos. Maraming salamat sa inyong panonood. Ito pong muli si Sir Bob ng Sabongista T V.